Ayun guys, nakikita nyo yan. Namasyal kami dito sa Tagbak Marine Park. Yan. Order ako ng buko. Probinsya na siya pero ang presyo niya, presyong Maynila pa rin. Yan. Yung kasama ko, ayan guys, oh, natutulog. Pakinggan nyo yung kanyang hilik. Yan, nasa tabing highway lang to. Nasa tabing highway lang pero hindi binali yung ingay ng kalsada. Maraming mga dumadaan. Kalinga pala. Kaya kami nandito. Nag-upload ako ng mga video ko. Dahil mayroon ditong ano, pisonet, piso wifi doon sa gilid. Kaya dito muna kami nagtatambay. Yan, natutulog din. Maraming mga sidatingan, mamamasyal. Napakarami talagang namamasyal dito. Ngayon di natin iwanan kami natutulog dito, baka mawala bigla. <laughs> Sa maraming tao. Wala nagbabantay. Yan ang gaganda dito. Maraming mga namamasyal. Iba dito mga dayo talaga. Sa ibang lugar. Hindi lang yung mga taga rito sa malapit. Karamihan talaga mga dayo. Talaga pinupunta na nila yung lugar na to. Napakaganda din naman kasi. Yung ano, yung dagat kasi doon, meron na rin siyang ano, may mga pawikan, napakaraming pawikan. Matatanaw mo sa ano, sa dagat. Bigla lang gumaganon yung ulo. Ang lalaki eh. Humihinga. Ang galing nga eh. Ito ako nakatingin kasi dami sasakyan. Laki yung mga sasakyan dumadaan at saka ano, yun, yung mga namamasyal. Dito lang sila. Dito na kami sa lilim sa may mga payong-payong. Lamisa, yan yung mga namamasyal dito. Ayan. Sila parking na.
Ako nga rin, antok na antok. Talaga pinipigilan ko lang yung mata ko. Para akong adik. Ngitim na napakaantok. Kasi kagabi nag-edit ako ng video ko. Anong oras na ako natapos. Hindi nga natapos dahil ang hirap talaga ng signal dito sa pag-i-edit, at saka gamit ko kasi cellphone lang. Kaya yung mga video ko, medyo late talaga may upload dahil sa hina din ng signal. Kahit naka wifi nga dito, mabagal pa rin. Siyempre sa dami rin gumagamit eh. Pisonet lang kasi siya. Mababa lang yung kanyang ano, 72 MB lang. Kaya bagal. Yan, mga nandoon. Mga nakakonect din yan, naka wifi din sila. Kaya ganun dito. Sa taas pala yun. Yung buko walang kalaman-laman eh. Ayan. Lauhog. Lauhog lang siya. So ayan guys, sa susunod ipapakita ko man sa inyo yung ibaba nito. Kung makagawa ako ng video dito. Kasi marami pa akong pupuntahan. Marami pa akong mapapasyalan dito. O sa dagat, marami din o puntahan. So ganun lang. So ayan guys, hanggang dito lang muna.